Alam mo ba na sa China, nagpapalago sila ng mga insekto sa dahon ng cacti para makagawa ng lipstick? Nagsisimula ang proseso sa pag-aalaga ng cochineal na insekto sa halamang Opuntia cactus. Pinipili ang mga malulusog na cacti at dito inilalagay ang mga cochineal larvae sa ibabaw ng mga dahon upang makasipsip sila ng dagta habang lumalaki. Habang lumalaki ang mga insekto, unti-unti silang nag-iipon ng carminic acid, isang natural na pigmentong nagbibigay ng matingkad na pulang kulay. Pagkatapos ng mga dalawa hanggang tatlong buwan, kapag ganap na silang hinog, iniipon ang mga cochineal insect, pinatutuyo, at ginagawang pinong pulbos. Hahaluin ang pulbos sa tubig, saka sasalain para matanggal ang mga dumi at tira-tira. Pagkatapos, pinakukuluan ito at pinakakapal upang makuha ang purong extract. Ang extract ay muling ginigiling upang makuha ang purong carmine pigment. Sa huli, hinahalo ang pigment sa mga natural na sangkap gaya ng beeswax at mga pampalusog na langis upang mabuo ang lipstick mixture. Ang timpladong mixture ay ibinubuhos sa mga hulmahan upang makabuo ng tradisyonal na lipstick na may matingkad at matagal mawala na kulay, ligtas gamitin at gawang natural.